Sabi ko kay Paus nga, Paus, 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 huwag iyak. Sabi mo, huwag iyak. Kasi ako iyak din ako kagabi. Balita. Tol! Yoy! Tingnan ko yung sando ko. Sleepless ko lang.
1, 2, 3.
Ah! Ah! Bawa! Ano ka kay Papsi nga? Ano ka kay Papsi nga? Ay, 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 iyak ko. Ano ko Papsi nga yan? Away, away, away ka ni Dade? Ah, ikaw, Dade. Ah, ikaw, ah. Bo, ah, Diyos, pogi ah. Ah, ay. Oh, tingnan mo, Paujo. Bakit, be? Bakit? Kuya, ano? Wa, aba, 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 aba. Ala, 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 anto ko na kayo tubig na. Wow, wag na kamo, wag na. Wag na kamo. Papa Biji, wag na kamo, Papa Biji. Papa, mabubugong bibi ko ya.
Grabe dabog niya.
Ala, kuya, di, wag na. Wag na. Hindi, Papa.
Tatapon niya rin eh.
Ay, kawawa naman yung bibi ko na yan. Halika na nga, Kapapsi. Doon na nga tayo. Tulog tayo dalawa.
Sige, ano.
Opo, ito. Paus! Paus, yung sabi niyo.
Iwan?
Limit niyo.
Iwan?
Iwan daw. Ay, ay, nako.
Ah, bababay na tayo.
Kawawa naman yung bibi ko na yan.
Halika na, bababay na tayo. Bababay na. Bye-bye. Bye-bye ka na, bye-bye.
Wag, wag ka mo.
Bye-bye.
Dito matulog yan.
Bye-bye na, bye-bye.
Balik ka na nga, Papsi nga, oh. Sabi mo kay Paus, Paus, dito.
Oh, wag buksan. Hindi, wag.
Wag, wag, oh. Sabi mo kay Paus, Paus.
Wag.
Sabi mo kay Paus, Paus, dito na tayo tulog. Sabi tayo kay Papsi.
Yayain mo si Paus.
Yan na, yayain mo na, dali, dali.
Yayain mo, dali.
Eden!
Ewan ko.
Eden!
Hindi lang.
Ha? O yung sulat ko kay Eden, no?
Malaglag. Oh, yayain mo, dali.
Ha? Paus!
Sabi mo, Paus.
Halika nga, Eden. Halika nga, Eden. Oh, wow.
Ito.
Ah, Paus! Dito tayo tulog.
Ito.
Ah, madididi pala yan. Madididi pala yan. Ang gutom naman yung bibi ko.
Sige na, timpla mo pa. Oh, alas na yan.
Ano ka? Ano kay kuya, oh? Ano sabi ni Paus? Ano sabi ni Paus? Hindi ganyan? Ikaw ba hindi ka ganyan?
Ano sabi ni Paus?
<laughs> Ah! Ay, sabi niya ni Paus?